Happy, happy midweek to all of you and happy wonderful morning this Wednesday. Today, I would like to invite you again for our live stream Bible study tonight at 6 o'clock p.m. Be with us and join with us so that we will all study the Word of God together. And today's Bible verse is taken from the book of Romans chapter 12, verse 12 and 13. Rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing steadfastly in prayer, distributing to the needs of the saints, given to hospitality. And in Tagalog, magalak kayo dahil sa inyong pag-asa. Magtiyaga kayo sa inyong kapighatian at palaging manalangin. Tumulong kayo sa pangangailangan ng mga kapatid at patuloyin ninyo ang mga taga-ibang lugar. Today's Bible verse is continuation of verse yesterday. And here the word of the Lord is telling us that we must always patient in every tribulation and that we must always rejoicing in our hope. And that hope is our Lord and Savior Jesus. And it's a living hope that someday Jesus will return and we will be with them if we continue to love one another, if we continue to obey the word of the Lord and the commandment of God in our life. So let us always continue to help also for those who are in need. Let us always be hospitable to those who are in need. So brothers and sisters, sa umagang ito po ang pakita sa atin ng Panginoon na patuloy tayong maggalak. Magsaya tayo sa buhay na pag-asang ito. Ang pag-asang ito, sa lahat ng ating kahirapan, sa lahat ng ating paghihirap, maging pasensya, maging pasensya lang po tayo. At tagal-tagal po, ito po ay mawawala sa atin. Kaya po sinasabing magalak tayo. In every tribulation of our life, there will always be a hope. And that hope, it will give us rejoicing. That hope will give us joy in our life. Kaya po mga kapatid, patuloy po tayo maglingkuran, patuloy po tayo magtulungan, patuloy po tayo manalangin, lalong-lalo na. Sinabi nga sa atin ngayon sa umagang ito, fervent in prayer. But ang panalangin po ay may kaakibat po itong pagsunod. Hindi po tayo pwedeng manalangin lang ng manalangin. Kailangan po habang nananalangin tayo, tayo po ay kumikilos, tayo po ay sumusunod sa mga utos ng Panginoon, at tayo po ay gumaganap ng mga tungkulin ng Panginoon na inaatas sa atin na nagpapakita ito ng tunay na pag-ibig. Katulad na nabanggit natin kahapon, Kaya po mamayang hapon, mamayang gabi, alas 6 ng hapon, inaanyayahan ko muli kayo, manood po tayo ng Bible study. Ito po ay magpapakita sa atin, ano nga ba ang tunay na pag-ibig? Malalaman po natin mamaya yan. Kaya po, samahan niyo po kami mamaya sa pag-aaral na ito. Invite all your friends, your loved ones, to watch us, to join with us tonight at 6 p.m. Magandang, magandang umaga po sa inyo lahat.